Ilaw. Sa gabing madilim. Ay, what? Ay, hindi ko pa ako
Man,
Puta ka na kalakay.
video.
tagal mo yan.
Uy! Painitin yung sigarilyo!
Ano may mga
Ah, series ko pala yung ilaw dito pag Magana street light tayo.
Sa akin yan, ha?
Isda, isda daw sabi ni Missus Ay.
Nakalagay na pala. May ilaw naman pala. May ilaw. Naka, nakatak pala sa yung ilaw ng street light. Problema, baka ito tubig.
Hindi naman ito nilaluto. Ko, alam ko, ito na. Bango? Bango? Anong amoy?
Hmm, amoy iniihaw.
Sabi ko, anong amoy cheese daw? Kakaibang amoy na.
Tibay mo naman, cheat.
Fish. Fish ang sabi niya.
Anong, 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 anong,
Fish ba ka?
Fish. Fish yon.
ay, bingi naman. Anong, anong, Bingi.
Hindi yun cheese.
Sarado.
Ayan, ang bingi ni Ninang. Ano?
Ay, sabi niya, ay cheese eh. Ayun ang pakindi.
Alin, sir?
Din ka nga, oh, parang hindi ka mahulog.
Alin? May ilaw naman pala, sir.
Ka dyan.
Inglesera.
Sipahin kita, hulog pa kita dyan.
Nakatak dun, oh, sa street light pag binuksan. Ilaga yan, sir. Wala. Pero may go dun, oh, kay Buding.
Aba, ay ate.
Dito.
Ay, na. Alaglag pala. Ito kayang ilaglag mo.
Uy, oh.
Ay, alaglag mo.
Kung sinabi nyo, galing lang sa bahay?
Dami na trans transparent na ano. Gagaling sa bahay.
Ah, batae.
Sir, balik.
Kita ko dito ka na.
Sige, sandal ka dyan.
Sige. Kadala.
Lock mo man yan, kita namin yan, ulo mo. <laughs> Ulo lang sa taas, ha. <laughs> Ganyan yun, oh. Wala! Uy! <laughs>
Meron ba?
Nagubad.